May bahay din ng kalapati doon mga ka-take care oh, sa taas oh. Ayan oh. Kalapati. Ang kalapati mga ka-take care ay uh, relative ng relatives ng mga kalapato ng pato. Ayan. Burnham Park, Golden Seahorse, boat rental, kaso sarado. Ayun yung kano mga ka-take care oh. Uh, bahay ng mga kalapati. Kalapati. So nandito na tayo sa pinaka uh, Amianan, balik tayo doon. May mga uh, kuwan din, nakapwesto rin yung mga P N P personnels dito sa Baguio City, dito sa Burnham. Ayan, yung presence nila talagang nandito. Alright, so nandito na tayo sa may kabilang side ng Burnham. Picturean lang natin mga ka-take care.